Ito yung ribeye steak na in-score ko kanina sa Save More Anonas. May nag-request kasi sa akin kung paano daw ba ako magluto ng steak. Kaya ito, papakita ko. Pero sa air fryer ko lang siya lulutuin. Kailangan muna na thaw out mo na siya. Pahingahin mo, tapos ngayon kuha ka ng paper towel, patuyuin mo. Ganyan lang siya, basic na basic lang. Pwede yan kahit hindi air fryer, kahit kawali lang na normal, kahit wala kang cast iron. Kahit hindi non-stick, normal lang na kawali, pwede dyan, mga tol. Tapos, siyempre lalagyan ko yan ng generous amount na Himalayan salt. Rarab ko yan dyan, pati gilid kabilaan. Tapos, siyempre, magandang kombinasyon din yung freshly ground black pepper. Yan lang dalawa na yan, malupit na yan. Kabilaan mo rin siyempre, lagyan yan. Di ba, madali lang. Nilalagyan ko siya ng extra virgin olive oil. Konti lang, tapos rarab mo siya kabilaan. Tapos, preheat ko na yung aking air fryer ng 5 minutes o mahigit ng konti. Tapos yan, pagkatapos ko preheat, ilagay ko na. Rekta na yan. Ganyan lang kasimple yan. Nakalagay kasi dyan sa air fryer, 6 to 8 minutes. Yun, ikaw na mamili dun kung ano gusto mo, kung mahilaw-hilaw ba siya o luto. Pero para sa akin, masarap kahit ano dyan. Kung luto man siya o mahilaw-hilaw, yung mamula-mula pa, o tinatawag nilang rare. Yun, tas pagka luto, eto na, kinuha ko na. Papahingahin mo naman siya ng 5 minutes. Habang nagpapahinga, pwede mo siya lagyan ng butter. Kaso wala akong butter eh, kaya okay na sa akin yan. Tapos pwede mo rin yan habang nagluluto, lagyan ng bawang. Pero ako wala eh. Tapos yun, makapahinga ng 5 minutes, yun, hihiwain ko na yan ng bite size. Tapos, lalagyan ko ng dried parsley leaves para may gulay man lang unti. Lagi kasi mga reklamador mga tao dito eh. Nagrereklamo sila walang gulay. Tapos yan na, tol, oh. Medyo luto yung pagkaluto ko. Pero sabi ko nga, wala akong pakialam dyan kahit luto o mahilaw-hilaw, masarap para sa akin. Ang kagandahan nun, makakamura ka. Tapos yan, limang scrambled egg. Tapos nilagay ko na yung dalawang cheese na natira para sagad na sagad. Yun nga, kagandahan dyan, makakamura ka. Dahil ang mahal ng steak eh. Pero yan, pwede ka gumawa. Tapos syempre, gawa rin ako ng black coffee para panalo.
Yun, ganun lang yun kasimple. Meron ka ng mabilis na meal. Yung iba kasi reklamo ng reklamo eh. Ba't di nila videohan yung sarili nila? Kung ano gusto nilang kainin. Tapos sa akin nila tinuturo. Tsaka kahit naman videohan nila sarili nila, wala pa rin manonood eh. Sa akin pa rin manonood, di ba? Kaya wala rin, kaya wala silang magagawa. Kahit maglumpasay sila dyan, dahil ako naman yung kumakain. Yun, tara guys. Sarap nito.